Okay guys, meron kaming sinervice dito na Whirlpool front load, no. So E D one error ito guys, no. I-share ko lang po sa inyo, no, yung experience namin dito sa ganitong error. Ayun, no. Share ko lang sa inyo guys kasi nga uh, yung experience namin sa E D one error, no. So para lang awareness doon sa mga bagong technician at saka mga, sa mga hindi pa nakakaalam, no, para ito sa inyo. No, kapag nagkaroon kayo ng experience ng E D one error, no, share ko lang sa inyo guys yung experience namin sa E D one error, no. So E D one error Whirlpool, uh, meron kaming sinervice, no, around Cavite area. So nakita namin, upon checking, nakita namin na yung board ng control board ay inihian ng daga or ipis, no. So basa siya ng mga ihi, corroded. So nag-doubt kami na yun ang problema. So dahil yun ang nakita natin na grabe siya, no? Kinakita na yung corroded na yung ano niya. So ang ginawa namin guys ay pinalitan namin siya ng control board, no? So pagpalit namin ng control board, nagkaroon pa rin siya ng E D one. So hinayaan namin, pinalitan namin siya ng driver board, no? So pinalitan namin ng driver board gamit yung bagong control board natin na sinalpak, E D one pa rin. So tatlong dala namin na ganito, sinalpak namin, E D one error pa din. So ngayon, uh, huli na namin guys na realize na itong aming control board, nung sinalpak namin, sinibak siya ng driver board, no? So sinibak, no? So nung nilagay naman namin yung bagong driver board, dahil sinibak na ito, sinibak niya rin yung ating driver board. Parang nagkaroon siya ng palitan na pagkakasira, no? Nagkaroon siya ng palitan. Parang yung nagpalitan sila ng sibak ng board. So ang nangyari ay yung tatlong sinalpak namin na ganito, sira, no? Pati yung dalawang dala namin na ganito, sira. So in all, limang board ang nasayang namin doon sa E D one error. So tatlo yung inverter board, tapos dalawa yung control board, no? So ngayon, kaya ko siya i-share sa inyo para magkaroon kayo ng idea, no? Kapag na-experience nyo yung E D one error, tapos magpapalit kayo ng board, dapat isang set ang papalitan nyo. Magpapalit kayo ng driver board, magpapalit kayo ng control board, no? Kasi mahirap siya i-identify kapag E D one error kung alin sa kanila ang sira, no? Unless na lang kung ikaw ay mag-repair ng board, no, so suyudin mo, isa-isahin mo lahat, pwede yon. Pero kung magpalit ka ng board, make sure isang set ang inyong papalitan. Kasi Kakamot ka sa ulo kapag hindi set ang papalitan nyo. So, ang gagawin nyo, uh, isang set siya kapag magpalit kayo ng board, no? Para sure ball kayo. Kasi nga, kapag uh, hindi nyo pinalitan yan ng isang set, sigurado mangyayari yan sa inyo, no? So, tulad sa amin, ayan, ayan, no, bago to, ayan, sunog, no? So, nung sinalpak ito, sunog din. So, ito siya, hindi pa namin siya ma-identify kung alin yung nasira dito, pero check pa namin. Pero tatlong ganito namin, sunog siya, no? Tapos yung dalawang ganito, sira. So, lugi, no? Lugi business. So, ibig sabihin, awareness ito sa mga technician, no? So, pag na-encounter nyo E D one error, magpalit kayo ng board, isang set na. So, kasi si customer naman, basta explain nyo kay customer na isang set niya. Kung ikaw naman nagbibenta ng board, ng Whirlpool, uh, medyo mahirap, no? Pag ito lang bininta mo, expect mo baka mag-complain yung bumili sa'yo na defective yung board mo. Or bumili siya ng isang ganito lang, baka magreklamo na hindi working yung board mo. Tapos pag pinadala sa'yo pareho yung board na yan, wala na, sira na. No? Kasi nga, para siyang nagpapalitan siya ng sibak. Sinisibak niya ito, sinisibak niya rin ito kapag nagkaroon siya ng defective. So, yun, no? So, yun nga, sinishare lang natin, no, yung mga experience natin uh, para naman doon sa mga baguhan, no? Para hindi naman tayo uuwi ng luhaan. So, tulad nito sa amin, sa part namin, magkano ito? So, halos limang board, no? So, kung kumpitin mo ito, halos kulang-kulang twenty mil to. So, paano kung wala kang ganon? So, medyo mabigat, no? So, sa part namin, mabigat din ito, no? So, yun, no? So, awareness lang, no? Kaya sinishare natin yung mga... It, ang sinishare natin kasi true experience to, hindi to theory, no? Based doon sa aming na-experience. Kaya sinishare natin para magkaroon din ng idea ang lahat ng technician sa mga gumagawa nito. Pero kung ikaw ay magaling mag-repair ng electronic board, so repairin mo na lang, no? Kung kaya mong repairin. Pero kung magpalit ka, isang set na. Okay? Thank you.